Kumusta, mga ka-atletiko? Sa wakas, makalipas ang 6 na taon ay nakatalo na rin ang Gilas Pilipinas ng top European team sa FIBA Sanctioned Tournaments. Kaya naman kahit puyat na puyat ang mga Pinoy ay gising na gising ang kanilang diwa dahil sa pambihirang panalo na ibulsa ng Philippine National Team laban sa Latvia. Ano nga bang ibig sabihin nito para sa Gilas? Unang-una, ito ang first time na nanalo ang Pilipinas sa isang Olympic Qualifying Tournament. Lalo pa itong naging matamis dahil dinaig lang naman nila ang Latvia sa kanilang home court. Nandyan din ang patunay na tapos na ang Pilipinas sa learning experience pagdating sa world stage, buhat nang pumasok ang San Miguel Corp at si Coach Tim Cone sa eksena. Tila nag-ibang anyo na ang Gilas. Matatandaan na unang pinatunayan ni Tim Cone na kahit sa maiksing practice time ay kayang-kaya nilang makasabay sa ibang top teams sa rehiyon sa 2023 Asian Games. Hindi biro ang pinagdaanan ng bataan ni Coach Tim para makuha ang tropeyo makalipas ang lampas 6 na dekada. Kulang sa practice at late na nakumpleto ang 12-man roster, pero nagawa pa rin ng Gilas na matalo ang China at Jordan para sa Asian Games gold medal. Ngayon sa OQT, ginawang posible na naman ni Coach Tim ang imposible matapos matalo ang world rank number 6 na Latvia. Paano nga ba ito nagawa ng Gilas? Una ay sa coaching staff. Alam naman natin na pagdating sa mga system-oriented coach ay si Coach Tim Cone ang pinakamalakas sa Pilipinas. Ang kanyang signature na triangle offense, dinala niya sa national team na pwedeng nagpagulo sa defensive matchup ng mga kalaban dahil marahil siya na lang ang gumagamit ng naturang offensive set. Sa triangle ni Cone, nabigyan ng mas malaking responsibilidad ang mga big man para mag-set ng plays o umiscore sa loob. Kaya naman kapansin-pansin na sa panalo ng Gilas, sina Kai Sotto at June Mar Fajardo ay naging instrumental para sa panalo ng kupunan. Sa naturang laban, si Kai ay kumolekta ng 18 points at 8 rebounds, habang si June Mar naman ay may 11 points, 5 rebounds, dagdag pa ang 3 steals. Bukod dyan, naging magandang anchor din para sa triangle si Justin Brownlee, ang do-it-all forward ng Ginebra. Effective si Brownlee sa triangle, lalo't matagal na siyang hawak ni Coach Tim. Bukod nga sa 26 points, malaking ambag din ang 9 assists ni Brownlee para guluhin ang depensa ng Latvia. Sa interview nga kay Cone, nagpaliwanag ito kung bakit hanggang ngayon ang triangle offense pa rin ang kanyang ginagamit na offensive set. Paliwanag ni Cone, 2 taon din niyang sinubukan na iwan ang triangle, ngunit talagang doon niya nahanap ang success bilang coach. At ngayong big man ang top players ng Pinas, talaga nga namang perfect ang triangle ni Coach Tim para sa Gilas. Kayo, mga katletiko, tama lang ba na iniwanan na natin ang dribble drive para sa triangle offense? Comment nyo na yan!